Hey, hey, hey! What's up mga ka-viewers? Nandito naman ulit tayo at gagawa naman ulit tayo ng panibagong video at content na nakakaaliw at meron tayo bibisitahin na isang sikat na motovlogger na ito po yung nagbibigay ng mga helmet sa ating mga kapwa rider sa mga kalsada. Kaya halina sa ma'am, silipin natin po natin ang shop ni Mister JAWo MotoVlog. Tara, let's go! Ah, at bibili tayo dun ng mga pagpilihan po natin ng mga gamit sa motorcycle. Hello mga ka-viewers, nandito na ngayon ako sa Casimiro at bumili nga pala ako ng face shield para sa ano, sa shop ni JAWo para makapasok po tayo doon. At hinahanap ko po ngayon yung shop ni JAWo dito sa may Casimiro. Ewan ko saan banda dito. Basta hanapin ko. Update ko na lang po kayo kapag nakita ko na shop ni, ano, ni JAWo. Kaya let's go! Ayun mga ka-viewers, uh, nagtanong pala ako kanina. Yung daw way na punta nga ako sa dito. Na, mga ka-viewers. Yan pala banda sa may ano, highway.
Ayun mga ka-viewers, nakita ko na sa ano, ayun, L A Squad. Kaya let's go, puntahan natin. Sana tayo makapasok tayo doon at makita natin si Jawo at ma-interview po natin. Ayan. Viewers, papasok na po tayo at titingin tayo sa mga helmet ni JAWo MotoVlog. Kaya let's go, samahan niyo po ako. Ayun mga ka-viewers, nandito na po tayo sa JAWo Moto Shop dito po.
Pero sir, kung makahintay kayo, baka by next week. Sa
Nandito po si
Kagahapon lang ba kayo nagbukas?
nung isang araw.
Mister Jawo, nandito sa loob.
Meron no nung ano, nakaraan.
Ayan po, titingnan po natin mga items niya po dito sa shop niya.
Oh, parang meron, oh, meron. Na, mabilis na naubos. Or sa online na ano.
May ano siya, may helmet dito, may jersey, may Evo helmet, tapos may Moto World ano, cellphone holder and the leg bag,
Ano ito? Ito, three three nine five. S R P yan, boss. Yung mga size nito. Ito na lang yun, sir. Ito na lang stock natin. Ah, medium. Baka gusto niyo i-try, sir. Baka sakto.
Moto World bag, and mga access, mga ano, motor, motor Kobe ni ano ni North dyan.
Teka lang, sir. Kuha tayo ng ano mo, sir. Helmet mo. Ay, boss. Para matry mo. Ah.
Ngayon po, maghanap po tayo ng magugustuhan po natin dito na pwede natin makuha, mabilihan.
Konti lang naman din difference nila. Ang maganda dito, boss, yung spoiler niya ito. Ito talaga yung, yung trend ngayon. Pati sa shifter, ito rin eh, yung pinapasok nila eh. Yung pasok sir, alam niyo naman, from likod to harap.
Pwede po magtanong, meron po kayong mga accessories ng mga motor?
Sige, sige.
Po?
Mga motor, katulad ng mga hand grip,
Ah, mabigat. Sige, sige.
Pan mga ganito lang.
Oo nga.
ah, ganyan lang po, mga, mga tawag dito,
Opo. Tas C P
Pag ano na lang, sir,
cellphone bar.
holder para sa
kung gusto mo, sa next ano, sa next, next uh, restock namin.
Kaya mga ka-viewers, ito lang po yung mga accessories ni Mister JAWo MotoVlog, mga helmet and
By next week. Pero paunahan yun, sir. Kumbaga pagka nag, nag-update si JAWo MotoShop sa page nila, namin, ayun, paunahan na lang mag-booking dito, boss.
gear, protective gear, and the leg bag and,
Kasi ang Evo talaga, sir, pag nagbagsak, yun lang yun.
and bag.
Yun lang yung stock nila. So yung pumupunta dito, yun yung priority namin.
Meron din dito L S two helmet.
Hindi namin sinisira.
Oo, sabihin mo na lang kay kuya.
Pero ano, kung makahintay ka, sir, hintayin mo na lang.
Next week, anong araw yan, boss?
Eh, pero sir, oh, eto ba yung motor mo? Oo. Eh, best, okay rin to, sir. Para mag-terno kayo ng motor mo. Hindi malayo.
Hindi pwede mag-order. Pagka
Para yung mga
kasi ang priority namin sir, yung mga Nagoya. Kaya pahirapan talaga kami ng sir ngayon. Kasi yun ang trend eh. Ay, yung ibang brand, pero sila sir.
Kaya na mga ka-viewers, na na-meet natin ulit si Mister JAWo pero busy-busy siya sa kanyang shop kaya hindi natin ma- na-interview siya ngayon dito dahil sa kanyang business sa kanyang shop. Kaya hanggang dito na tayo, kita-kits na lang sa next vlog natin.